Hmm, nalpasan na ito pa yun. Umuwi na si kuya sa kubo nila. Ayan, ang kubo namin. Kubo namin yan. Kubo namin ni ate at kuya yan. Hmm. Yun, apat na kuha doon. Doon, nakuha. Apat. Ate.
Wa, na yun na. Pagtutulong yung pagkatakusag ah.
Umuwi na.
Iri na yun, dako mga i-report gaya ya. Sadi man sadi, kusag na. Hindi ka takwa. Ay ama, tapos niya tayo na. Sadi man, akit ay nabati si bakit ay kusag ay bakit ay dili mo.
Eh, dadi dito klingan eh. Nagsubli eh.
Nagsuplay.
Oh, nadadyan eh. Napanijay.
Ah, taklo na.
Dito kling. Ada dyan napanijay eh.
Wala na, hindi naman matutukan.
Ha, ada dyan eh. Dyan eh, jay, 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 jay. Simuksok.
Kaya, ni dad, adu pa tinala.
Oh, tapos na ang pag-repair ng palay.
Adu pa tinala. Tuwing, kita ni ni Uli naman nga nagdawa ra dito.
Tapos na po. Yan, yun ang mga trabahador ng repair. Yan, taga Pamplona daw mga yan. Swerte da ta danaala da nga kwa, dalag. <laughs>
Nilayos siguro lagi tayo.
Wan, nagputa karayan dagita ng takali. Hanga nakasubli jay, nagapuan na. Yun, farm to market road yan. Papuntang kabukiran, kabundukan doon, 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 doon. Yung kalsada yan. Natsambahan mo yung mga dayuhan na pumunta dito. Tapos na rin ang paggagapas ng palay. Ang bilis. Kaya kung kayo ay magpapaano ng palay, oh, yan ang kunin nyo. Bilis sila.
Ano yung mga dangaw. Yan po, yan po, oh, hindi pa tapos. May konti pang tapusin doon. Yan. Ganyan ang mag-harvest dito. Mabilis lang. Hindi na mano-mano, hindi ka na magkakamay or maggagapas ng palay. Ayan po, makina na po ang nagagapas yun. Ayun, oh. Ang init ng tirik ng araw. Ayan, oh. Hmm. Init. Ayan po, kinakarga nila yung ano, na-harvest na ate doon. Doon, oh. Nanggaling din yan. Ayan ang mga sa kanila ate ito, lupa na ito, bukid. Tapos na! Ang bilis! Ayan. Thank you. Salamat sa pagsama sa amin. Love you all and God bless everyone. Mabuhay! Salamat po. Ayan. May ano? Ooh, may dangaw. Ayan na po. Ayan na po sila. Ayan, oh. Punta ako dito. Ito, oh. Ito ang sa kanila. Ayan na po, umaakyat na ang ano, reset. Tapos nag ano ng palay natin at kuya. Yung tapos na rin sa amin, yung tatlong yun. Tapos na rin doon. Ayan, ang bilis. Ayan, na. Ito na po ang harvest. Ito na po ang harvest nila, oh.
Sila.
Manote, boleh, boleh tan.
Itid mo, tabuli-buli lang. Yan na po, tapos na mag-ambisyon. Mabito mo ako dito sa river. Hello. Hello. Ano po? Mga ano na sila. Hello. Sumakay ako dito. Hi! Ambisyosa ako. <laughs> Andito na ako sa sasakyan nila. Dito na po sila, oh. Tapos na. Kuha kayo ng mga buko dyan. Marami dyan, oh. Doon, kahit doon marami. Yung mga ano dito. Ayan po, oh. Hello, tapos na po. Tapos ng pag-harvest ng palay. Thank you, mga guys. Yun, malaki naman yung reaper nila, oh. Kayang-kaya. Tapos na, oh. Tapos na. Wala na kaming haharvestin. Magtatanim naman kami ulit. Magpupunla kami na naman ng palay sa November. November ba yun? Pagpupunla ng palay. Tapos na, oh. Tapos na. Tapos ang harvest. Ayan po, oh. Lupa ng ate ito hanggang doon sa dulo ng dulo, dulo, dulo doon sa ilog. Yung nag-harvestan namin ng okra at mga ta talong doon. Hmm. Tubig! Yan, uwi na sila, oh. Uwi na, oh. Uwi na sila.
Ayan, nauwi na sila. Mapan ka na, Manang! Manang! Oh, sumurot kan! Sumurot ka kanya, dan! Ta magkisakay ka dyan! Ay? Ayan na sila, uwi na. Thank you sa inyo mga guys. Tapos ng pag-harvest ng palay. Ano ang kubo-kubo namin. Ayan. Ano ang kubo natin. Ayan, pauwi na sila. Pababa na. Punta na sa ibang ano, bukid. Thank you. Natutuwa si kuya, oh. Natutuwa kasi tapos na yung palay niya. Pero sa amin, tapos na rin ang palay namin doon. May fifteen sacks ang nakuha namin doon sa tabi ng nireaper mga yan. Ayan po. Uwi na sa ate sa baba kasi bibigay yung ano, yung ano nila, yung mga nag-reaper. Dito na ako sa kubo namin. Ayan po. Ayan ang paligid ng kubo-kubo. Maraming makukuhang pagkain. Mga nagbuko juice pa mga yan ah. Sa kubo ni ate. Ayan. Ayan. Hmm. Ayan ang ampalaya namin. Wild ampalaya. Ayan. Dito na ako sa ampalaya namin. Hello. Dito ako sa ampalaya. <laughs> Ito na po ang mga bunga doon, oh. Tapos na.
Thank you. Yan po. Mga bunga, oh. Ayan, oh, mga bunga yun, oh. Oh, mga bunga. <clears throat> Mga bulaklak. Hello, tabi-tabi tayo, tabi-tabi tayo sa wild palaya. <laughs> Tabi tayo sa ampalaya. <laughs> Yan naman ang katuray na mulaklak na ang katuray, oh. Pula. Ang bulaklak. Ayun, oh. Pulang bulaklak. Yan ang kusina ko. Kakalat-kalat. Ayan na po. Tapos, salamat.